Meron ho kaming ah, kaibigan dito at ah, ito papaka, papa, papakita natin. Ah. Ayan, may, may meron hong nagpapakain sa amin din eh. Oh, ayan oh. Naku, kasasarap oh. Oh, ayan. Ah, sino yung ano? Pare, lagyan mo nga ng ah, pare, cameraman, pare. Lagyan mo nga ng Dennis Antenor Junior dito para wala nang kukuha nito ha. Ha? Oh, yan, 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 yan. Dimsum, dimsum, ha? Ha? Dimsum party tayo dito sa loob ng ah, studio. Oh, yan. Ayan, oh. Habang inaantay natin yung M M D A. Oh, yan, oh. Palagyan mo nga ng Dennis Antenor Junior sa iba. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Para wala na mag-uwi. <laughs> Okay. Habang uh, inaantay natin, inimbitahan ko po at makakausap itong si uh, Haochi ba ito? Tama, no? Haochi uh, Dimsum, uh, si Chef Norman Alensuela. Chef, magandang magandang araw sa'yo.
Magandang araw po. <chuckles>
Ikaw talaga yung sa audience.
Ye
Tawag doon. Oo. So, kumusta ho yung, uh, kumusta ang, ano yung mismong negosyo ng mga negosyo ngayon, uh, Chef?
Okey naman po yung
Malakas to sa Pinoy, yung mga dimsum.
Mahilig. Medyo challenging sa ngayon, mataas kasi ang bilihin siyempre, pero okey naman.
Mm-hmm, mm-hmm. Kumusta presyohan natin dyan? Dahil marami tayong uh, tumataas ang bilihin ngayon. Ha?
Hmm, yun nga po ang ginagawa talaga namin is gusto ko kasi matikman ng lahat yung dimsum na na Chinese ng dimsum talaga na authentic, pero mababa yung price.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang nangyayari, ang mga tao kapagka nagpupunta sa mga restaurant, 'pag nakita nilang Chinese restaurant natatakot na kasi mahal.
Mm. Sa presyo? Oo.
Iniisip agad nila mahal.
Mm-mm.
So ngayon ang tinatayo namin is kiosk.
Ah, okay. Para matikman ng mga kababayan, accessibility, no?
Oo.
Doon sa pagkain.
Oo, kahit na kahit saan makakita sila ng kiosk, pwede silang makakain ng ganito.
Ah.
Kasi 'di ba sa sa ibang bansa, Hong Kong or ano, Macau, yung mga ganyan normal na sa street food nila yan.
Oo, tama, tama.
Yun.
Oo.
So gusto ko parang street food lang din natin sila.
Mm. Saka naman pagka dimsum, paramihan ng pagkain yun, di ba? Yung kinakain, dimsum, di ba?
Oo, oo.
Ay, teka muna, Chef. Ngayon eh, an- anong date ngayon? Yes, November, ano ba ngayon? November uh, fifteen. Uh, November fifteen. How many days na? forty days. Uh, Chef, forty days before Christmas.
Oh.
Ha? Eh, siguro naman uh, marami nang nakakaisip ng uh, ilagay sa ganitong mga party table nila yung mga dimsum.
Yes.
Kayo ba'y may mga party, Christmas party?
Ganyan ganyan yung mga packages na Ah
Uh, ayan, ako magiging modelo mo. Sige, magsalita ka, Chef.
O yung all dimsum namin yung ganyan, ah, nag-start at five fifty.
Oh, ha? Oh.
Tapos, ah, meron din yung may may mga chicken feet, may, ah, 'yan yung lucky bun.
Mm-hmm. Lucky Bun.
Yes, ah Surprise 'yan.
Mm. Ano laman nito?
'Yan yung 'yan yung yun yung surprise namin for oo.
Ha? <laughs> Talaga?
Pero talagang maraming nag-e-enjoy kainin 'yan.
Mm. Ang cute, parang pula. Ako ho, ano, chicken feet. Bata pa. Ayan. So, kapag social media, ano ho ang uh, kayo dyan? Ang number natin ahead.
Zero nine one five six seven one two five
Alam mo, chef, daan nila isa.
six
On. Teka muna, habang nandito yung uh, butihing may bahay, Doktor Doktor uh, Apo Alensuela. Doc, magandang magandang. Ilalabas na rin kita. Total, sumama ka kay, kay Chef eh. Eh, ba- ba- bakit naman hindi ka lalabas sa T V? O sige, uh, siya po isang uh, dermatologist, di ba?
Yes po.
Yan. Okay. Negosyo siya ng ano, ng negosyo siya ng pagkain, ikaw naman clinic na derma.
Sa skin po, sa skin, opo.
Uh, ano yun, magkasama ba yun? Hindi. Magkaiwala yung ano, yung mga pwesto.
Hindi po, magkahiwalay. Opo, magkahiwalay.
Saan po yung uh, clinic ninyo, doktora?
Um, sa Riverside Village, ah, East Ortigas Extension, Pasig City po.
Ano pang pangalan ng uh, establishment?
Skin Stations by A Aesthetic Clinic.
Skinsation. Ayan. Alam nyo, may pinag-uusapan kami ni doktora. Baka naman. <laughs> Baka naman, konting discount lang. Meron ano, merong uh, may pa-promo si uh, si Doc Apple, di ba?
Yes po, fifty percent off po sa lahat ng yes po, all services po.
Oo. fifty? Okay. Yan. Wow, fifty percent. Baka nabibigla ka, doktora, ha?
Non-surgical and sur Hindi.
<laughs> fifty percent all services.
Yes po, Christmas promo po.
Ayan. Ayan. O, baka gusto nyong, uh, ang Christmas party naman nasa mga uh, third, uh, fourth week o second uh, week ng uh, Christmas uh, ng, ng December. Siguro magpaganda muna kayo bago kayo pumunta sa Christmas party, di ba, Doc, no?
Yes po.
O, paganda muna kayo. May oras pa. May oras pa na magpaganda. O, di ba? So kayo talaga may, may, may negosyo, no? Talagang, uh, ilang taon na kayo nagsasama? Eh, mag, as, bilang mag-asawa?
Ah, bilang mag-asawa, one year.
Uh, shot.
Actually magwa-one year.
Bilang magsyota.
<chuckles> One year din.
Kaka one year.
Ah, one year, one year din?
Oo.
Oh, cute naman, ano? Wow naman. May, may Junakis na ho kayo?
Ah, wala pa.
Wala pa po.
Wala pa rin. Oh, inuna niyo negosyo.
Oo.
Yes po.
Oh, uy, one year pa lang yung negosyo, tapos pagbalik, pagbalik nyo dito, baka mamaya mayaman na kayo at hindi nyo na ako kilala.
<chuckles> Ano yan, eh, papakainin kita Hindi.
Oh, di at least
Ay, kilala
<laughs>
naka, nakausap ninyo ko. Ayan, ayan. Maraming salamat.
Hindi, ganito yun, papakainin kita, tapos 'pag medyo tumataba ka, papupuntahin kita sa kanya.
Oh, oh. Okay. Ayun. Ayun pala naman yung fifty percent, uh, doktora eh. Okay, bibig...
Para para ano, para maganda oo, magkakabit na.
Bi- magkakabit.
<chuckles> Siya yung magpapapayat sa'yo.
<laughs> Oo nga, no.
<chuckles>
Iyon. Okay. Salamat, doktora. Unahan na kita. Salamat, ha. Okay. For the last time, sige, let's promote your uh, establishment. Uh, go ahead, Chef.
Yes, ah, Haochi Dimsum, ah, paki-like po kami, ah, you can follow us at Haochi Dimsum tapos, ah, may mga promo din po kami for this Christmas. Ah, you can contact me, ah, personally, ako po yung sumasagot, zero nine one five, six five nine, four two two four. Thank you po.
Ayan, yung mga Christmas party, di ba?
Hmm.
O yan, sabihin nyo, na, napanood nyo si Dennis Antenor Junior dito sa loob ng uh, RondaPilipinas at uh, bibigyan kayo ng discount ni Chef. <laughs> Nilagay sa alanganin, ano?
<chuckles>
Okay, Doc, um, uh, let's promote your clinic. Go ahead.
Ayan, ah, sa mga gusto pong lalong gumanda, lalo lalo na magpapasko, um, open po ang Skinsations, ah, Riverside Village, S.
Iyon. Iyon.
Ortigas Extension, Pasig City. Um, zero nine one seven, eight seven seven, four eight two eight.
Okay, maraming maraming salamat, Doc. Chef, maraming maraming uh, salamat din. And uh, thank you dito sa mga pagkain na yun. Oh, wala ba tayong palakpakan dyan, pare? <laughs> Palakpakan nga tayo dyan. Ayan ang mga pagkain na dinala nila, oh. Ayan, para sa mga mababait na taga-Aliw Broadcasting Corporation. Ayan. Maraming maraming salamat. Okay.